Sa gitna ng patuloy na mga hamon sa seguridad at tensyon sa Asya, muling tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang matatag na paninindigan ng Pilipinas para sa kapayapaan at pagsunod sa batas sa rehiyon, partikular sa West Philippine Sea at Korean Peninsula. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Pinaninindigan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang panawagan ng Pilipinas para sa kapayapaan at paggalang sa international law kaugnay sa isyu ng West Philippine Sea. Binigyang diin ng Pangulo na mananatiling matatag, mahinahon at determinado ang bansa sa pagtatanggol ng soberanya at sa pagpapanatili ng kaligtasan ng mga tauhan, sasakyan at eroplano ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa kanyang paglahok sa twenty-eighth ASEAN-Japan Summit sa Kuala Lumpur, na dinaluhan ng bagong halal na Prime Minister ng Japan na si Takaichi Sanae, ipinahayag ni Pangulong Marcos ang matinding pag-aalala sa patuloy na insidente sa West Philippine Sea, kabilang ang umano'y dangerous maneuvers at coercive actions na nakakaabala sa lehitimong aktibidad ng Pilipinas. Binigyang diin ng Pangulo na ang mga ganitong aksyon ay paglabag sa international law, particular sa nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS. Sa kabila ng mga hamong ito, muling tiniyak ng Pangulo na nananatiling nakatuon ang Pilipinas sa Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea at sa pagsisikap na makamit ang isang epektibo, makabuluhan at naaayon sa batas na Code of Conduct na magtataguyod sa international law at magpapanatili ng katatagan sa rehiyon. Tungkol naman sa sitwasyon sa Korean Peninsula, nagpakita ang Pangulo ng matinding pag-alala sa patuloy na paglulunsad ng ballistic missile ng Democratic People's Republic of Korea. Samantala, ipinabatid ni Marcos kay Prime Minister Takaichi ang agarang pangangailangan na tugunan ang mga mahalagang humanitarian concerns. Kabilang ang matagal ng isyu ng pagdukot sa mga mamamayang Hapon, sabay tiniyak ang paninindigan ng Pilipinas sa pagsuporta sa makatarungan at pangmatagalang resolusyon sa usaping ito. Kasalukuyang nasa Malaysia si Pangulong Marcos para sa forty-seventh ASEAN Summit and related summits mula Oktubre twenty-six hanggang twenty-eight. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.